Alam niyo yung feeling na tag-ulan, tapos wala ka nang magawa kundi mag-scroll-scroll sa online shops? Ganun ako kanina, mga idol. Naghanap lang na sana ako ng smart trainer kasi hindi nga makalabas magbike sa ulan. Eh, gusto ko lang sana, alam niyo yun, kahit indoor may konting pedal-pedal pa rin para pawis-pawisan naman tayo kahit nasa loob ng bahay, mga idol. Pero ayun na, habang nagbabrowse ako sa YouTube, boom! Napunta ako sa isang video na hindi ko ini-expect. May video ako napanood na e-sport, mga idol, e-sport cycling, MyWhoosh Championship 2025. Isang virtual cycling race, tapos grabe intense yung labanan nila doon, mga idol, kahit virtual. Ngayong August 12 ang simula ng kanilang 7 days na pure digital karera. May mga pros all over the world, tapos ang prize pool money nila ay tumataginting na 1 million US dollars, mga idol. Equal pa ang hatian para sa men's and women's division. Parang Tour de France meets esports. At yung mga route, may sprints, may bundok, may time trial, lahat ng klase ng sakit ng legs, mga idol. Yung finale pa nila nasa virtual Colombia. Hindi lang basta-basta laro, pang world stage ang labanan. So ayun, naghahanap lang ako ng smart trainer pero ngayon, napapaisip ako na kung sumali sa next season. <laughs> Or at least manood muna habang pinapawisan sila, mga idol. <laughs> MyWhoosh, one word, whoosh!